Hello guys, sa mga naghanap ng laptop for sale dyan, meron tayong laptop dito sa ating shop is Tanay Rizal. So meron tayong two pieces laptop na Lenovo parehas. So ayan po ang specs. So, Intel Celeron, four gig RAM, three twenty hard drive, Wi-Fi ready camera, fifteen point six inches. And same din po yan dito sa ating, uh, Lenovo ThinkPad na Core i three fourth generation. Kung makikita nyo po, yan, parehas sila fifteen point six inches. With two months warranty po tayo. No, ito po ay no issues, Japan surplus. So sa mga gusto po mag-avail, pwede nyo po i-P M tayo sa F B page. So ayan po, makikita nyo. Yan, wala pong issue yan guys. Ready to use, meron na pong O S yan, parehas. Ano po? Yan. So sa, kung malapit lang kayo dito sa Rizal or Manila, pwede natin i- ipa-ship sa inyo. Sagot nyo ang shipping rate. Pwedeng Lalamove or meron tayong special booking. Pwede ring L B C, no po. So ayun po pinagkakabala natin ngayon, ang magbenta ng laptop and repair. So, repair syempre. So ito pa rin ating workstation. Mga gusto magpa-repair, uh, kahit saan ka man sa Pilipinas, padala mo lang through L B C. Ito, re-repair natin yan. So MacBook and laptop. So yun lang.